Ginataang bilo-bilo pero may itlog. Yan po ang tinatawag na buwaloy dito sa Thailand. Kaya tara, ituturo ko sa inyo kung paano ito lutuin.
Meron po tayong gata. Ayan. Dalawang kilo po yung nabili ko. Ito yung kakang gata. Ito yung pangalawang piga. So kapag bumibili po ng gata dito, ayan, naka ano siya, goma. Sasabihin mo sa nagpipiga kung saan mo gagamitin. Or pwede mong i-request na mas kauntian yung tubig o damihan. Ayan, nagtira ako para sa uh, gagamitin natin ito pagpapakuluan ng ating uh, ready na glutinous rice bilog-bilog. At lalagay na po natin ang mga four hundred gram na asukal. Maglalagay din po tayo ng isang kutsarang asin. Papakuluan lang po natin sa medium fire. At ito po yung kanilang buwaloy or ready-made na bilo-bilo, bilog-bilog. Ayan. Meron po siyang iba't ibang kulay at galing po ito sa ref. At mostly kapag yung mga homemade or mga matatanda ang gumagawa, ang ginagamit nilang pangkulay ay yung mga natural na kulay galing sa mga bulaklak at mga dahon-dahon. So kumukulo na po yung ating gata at ito na yung ating bilog-bilog. Naluto ko na rin. Isasama na po natin sa ating gata. Hindi pa po ito totally luto dahil kailangan natin pakapitin yung gata sa ating bilog-bilog. Ayan, ang ganda ng kulay mga kaumami. Ayan, so luto na po itong ating bilog-bilog. Maglalagay na tayo ng itlog. Lalagay muna natin sa isang maliit na lagayan. Diba? May pumasok na shell. Para in case may shell na humiwalay ay meron pa tayong chance para tanggalin. Dahan-dahan, ilalagay natin. Mahina na lang po yung apoy ngayon.
At habang ginagawa po natin yan, shout out muna kila Ma'am Eufelisa Danzel Grumadski from New Brunswick, Canada, kay Ma'am Arceli S. Choco Danzel, kay Sir Jegs Danzel from Toronto, Canada. Ayan, maraming salamat po mga kaumami.
Hanapin po natin yung mga itlog. Ayan, ganyan po siya kaumami. Ayan, diba? <laughs> Ang cute. Meron ka ng bilo-bilo na merong itlog. Ayan. Yung iba parang medyo malasado pa. Tikman po natin ang bango ng coconut milk at ang bango ng egg. And usually, kapag binibenta po nila, mas luto pa yung egg dito. Mmm, Mm. Ang sarap. At ang ganda ng bilog-bilog nila. Makunat-kunat na hindi kumakagat sa ngipin. <laughs> At yun siguro yung purpose, kaya kailangan pakuluan muna sa kabilang kasirola or sa tubig para hindi maging sobrang malapot yung bilo-bilo kahit na malamig na. Mm. At saka importante din yung asin. Pampalinamnam. Ang creamy. Mm. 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 May napanood pa nga ako yung mm, Thai na gumagawa ng kakanin. Ang pinangkukulay po nila sa ganito ay yung bulaklak ng bougainvillea. Ayan, yung mga pula o purple na bougainvillea. Yun yung pinipiga nila doon sa glutinous o sa tubig na inihahalo sa glutinous bago ito bilog-bilogin. Subukan natin next time. Mm. Mm. Ang sarap. So, ayan mga kaumami, subukan nyo po ito. Napakasimple lang, kaunti lang ang rekado. I'm sure magugustuhan nyo rin. At pwede nyo rin pangbenta. Malay nyo, umuso din dyan sa atin. Pero hindi ko sigurado kung meron na bang ganitong klase ng kakanin dyan sa atin. Kung meron man ay uh, paki-comment na lang para malaman ko din. Paki-share pang video kung nagustuhan. Thank you for watching.